Mommy.
Cassie, anong ginagawa mo rito?
Nagpunta ako para sabihin na I forgive you. I wish you well.
You know, I just really want to say, I'm sorry.
Hello?
Hello, Missus Audrey Luis.
Speaking?
Missus Luis, we would like you to come over and identify the body of your husband, Eman Luis.
Ano?
We would like to ask you to come over and identify the body of your husband, Eman Luis.
Oh my God.
Ma, what happened?
You know.
Mommy.
May bisita ka.
Anong ginagawa mo dito? Kung di ka rin naman tutulong, makilamay ka na lang sa kabit mo.
Walang ibig sabihin ang pagpunta ko dito. Kasi alam ko mga mamamatay tao na katulad mo. Walang konsensya. Hindi ko hihintayin na magsisi ka sa ginawa mo. Nagpunta ako dito para humingi ng tawad sa'yo.
Kasi nung gabi na pinadukot mo kami, yun yung gabi na nagpapaalam na kami sa isa't isa. Babalik na sana siya sa pamilya niya. Ako, babalik na sana ako sa'yo. Kung nagpakalalaki ka lang sana ng ilang minuto, nung gabing yun, iba sana naging katapusan ng lahat ng to.